Hi, good morning everyone. Today, magluto ta gulay, no? Huy, ang sarap ng gulay. Sana all magulay. Yan. With prito pa yan. Thank you so much, no, sa mga supporters and followers sa walang sawang pagsuporta. So, gulay for today is healthy and yummy. So, halina at magulay na tayo. Let's go! Ayan na, preparation para sa gulay natin, no? Alugbati and pritong isda together with mix, mix, mix or mga gulay, no, na na-mix na natin. Ayan, meron tayong papaya and also meron din tayong kalabasa, okra. Yan, napakalusog at masarap. Malinamnam at masustansya, kaya gulay na para sa breakfast natin yan, no? Kasama na yan sa lunch natin na parami yan. Ayan, let's go! Tara let's, tara let's, no? May mga sahog na tayo, kompleto na yan. Alright, masarap talaga ang gulay, no? Masustansya. Lalo na kailangan ng katawan natin yan, may mga protina, nutrients, no? Kailangan natin kumain ng gulay araw-araw para malusog tayo. Yan. As you can see, no? Maraming sahog na mga gulay ang kailangan natin para sa atin araw-araw, no? Yan. Tingnan niyo maigi, masarap, malinamnam at masustansya. Oy, halina. Oh, kayo ha, kain kayo ng gulay, no? Kasi yung iba hindi kumakain ng gulay, no? Kailangan natin sa katawan natin yan para healthy body, healthy foodie, and healthy sa lahat ng bagay. Oh, together with fresh na isda, ayan. Oh, binalik ang alugbati, no? Preparation, no? Puro preparation lang <laughs> ginagawa natin. Ayan, video-video, ay naluto na. Iyon, meron na tayong naluto, no? Kumulo na kasi yan yung tubig, tsaka nilagay na natin yung mix na gulay together with kalabasa, okra, papaya. And next, ilagay na natin yung isda. Ayan. May isda nang kasama yan, no? O yun. Siguradong masisira naman diet natin ito sa kanin. Huy, nako, sugar, wag naman tumaas. <laughs> So, sa pagkain natin ng kanin, kailangan natin kontian lang, no? Kasi pag maraming kanin, tumataas yung sugar natin, which is not good, no, sa healthy natin. Ayan na, napag-utusan na yung Mother Earth natin, no? Ayan, nagmekos-mekos na siya, no? Kinukuha yung isda, no? Ayan na po. Excited na siyang kumain ng marami.